Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalataya at sa mga naghahanap ng katotohanan, maraming nagsasabi, ano ba ang ugnayan ni Muhammad kay Jesus o kay Isa alayhi salam? Ang sagot, sila ay magkapatid sa propesya, parehong sugo ni Allah, at parehong nagturo ng Tawheed, ang pagsamba sa isang Diyos, Allah subhanahu wa ta'ala. Si Isa alayhi salam ay ipinadala sa Bani Israel, ang mga anak ni Israel, samantalang si Muhammad sallam ay ipinadala para sa buong sangkatauhan. Sabi ni Allah, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا. Kahulugan, hindi ka namin ipinadala maliban bilang taga-pagbalita at taga-pagbabala para sa lahat ng tao. Si Isa alayhi salam ay anak ni Maryam alayhi salam, isang dalisay at matuwid na babae na pinili ni Allah. Sabi ni Allah, وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ. Kahulugan, O Maryam, pinili ka ni Allah, nilinis ka, at itinangi ka kaysa lahat ng kababaihan sa mundo. Si Isa alayhi salam ay ipinanganak ng walang ama, isang himala mula kay Allah, tulad ni Adam alayhi salam. Sabi ni Allah, Inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam, khalaqahu min turabin, thumma qala lahu kun fayakun. Ang halimbawa ni Isa kay Allah ay tulad ni Adam, nilikha mula sa alabok, at nang siya ay magsabi mangyari, ito ay nangyari. Kaya si Isa alayhi salam ay propeta, hindi Diyos. At si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay propeta rin, hindi Diyos. Pareho silang nag-anyaya sa Islam, ang pagsuko sa kalooban ni Allah. At bago umalis si Isa alayhi salam, nagpahayag siya ng darating pagkatapos niya. Sabi ni Allah, وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِنْ بَعْدِ اسْمُهُ أحمد. Kahulugan, at magbabalita ako ng pagdating ng isang sugo matapos ko na ang pangalan ay Ahmad, at ang Ahmad ay si Muhammad sallallahu. Kaya malinaw mga kapatid, si Isa alayhi salam at si Muhammad ay nagmula sa isang pinagmulan, isang Diyos, isang layunin, isang, isang mensahe. La ilaha illa Allah. Walang Diyos na karapat-dapat sambahin kundi si Allah. At sa araw ng paghuhukom, si Isa alayhi salam ay babalik bilang tagasunod ni Muhammad upang ipagtanggol ang katotohanan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kung